Hindi ka umaalis. Hindi mahalaga kung gaano karaming araw ang dumaan. Hindi mahalaga kung gaano karaming tao ang dumating. Ang pangalan mo ay naroon pa rin. Kahit na hindi binabanggit. Naalala ng tahimik. Sa gitna ng gabi. Sa puwang na naiwan pagkatapos ng lahat. Napansin mo na ba ito? May isang taong humihiga at iniisip kung paano kaya kung nanatili ka. May isang taong nakikinig sa kantang iyon at lumulunok ng tuyong laway. Dahil naaalala ka nila. Kahit hindi nila gustuhin. Wala nang pag-uusap. Pero nandyan pa rin ang alaala. At ang pinakamasakit ay ito, wala ka na. Ngunit nandito ka pa rin. Sinubukan ng kalimutan ng tao na iyon. Sinubukan ng magpatuloy. Sinubukang patahimikin ang pangalan. Pero naaalala ng katawan. Paulit-ulit sa isipan. At nananatili ang damdamin. Umalis ka na. Pero hindi ka talaga umalis. Nagbabalik ka pa rin. Sa mga pinakatagong kaisipan. Sa mga sandali na walang ibang makakakita. May isang tao pa rin na gustong marinig ang boses mo. Para lang malaman kung pareho pa rin ang tunog nito. O kung naging alaala na rin. Maaaring hindi mo alam. Pero may isang taong humahawak sa cellphone at binubuksan ang usapan. Ang usapang natapos na. Ang usapang tumigil sa isang bagay na hindi dapat naging huling pangungusap. Binabasa ng tao. Inuulit-ulit. Inaalala. Hindi nagre-reply. Hindi nagpapadala. Wala nang paraan. Pero naiisip. Nararamdaman. At inuulit ang pangalan mo ng tahimik. Ang pangalan mo ay nakatira pa rin sa isang taong hindi na nakikipag-usap sa'yo. May presensya pa rin. May epekto pa rin. Nagpapanumbalik pa rin ang isang alaala na sumasakit. Ang taong iyon ay tunay kang minahal. Tunay na minahal kahit hindi mo alam kung ano ang gusto mo. Kahit na tumatakas ka sa iyong sarili. At ngayon, ngayon tahimik niyang dinadala ang lahat. Nagpapanggap na naka-move on na. Social na ngiti. Automatikong mga sagot. Pero sa loob, bumabalik siya sa lahat. Bumabalik sa'yo. Naalala niya ang tunog ng iyong tawa. Ang paraan ng pagsabi mo ng mga walang kwentang bagay na may sobrang lalim na hindi makatwiran. At ang katahimikan ang katahimikan na dumating pagkatapos ng iyong pagkawala. Sa tingin mo ba ikaw lang ang nawalan? Hindi. Nawala rin siya sa'yo. At hanggang ngayon, hindi pa rin siya tuluyang natatagpuan ang sarili. Minsan, may nagtatanong tungkol sa'yo. At kunwari, hindi siya nagmamalasakit. Nagpapalit ng paksa. Iniiwasan ang tingin. Pero sa loob niya, buo pa rin ang alaala ng kung ano kayo noon. Siguro ay sa mga basag na piraso. Pero buo sa sakit. Naroon ka pa rin. Sa oras na iniiwasan niya. Sa musikang hindi niya pinapatugtog.
Sa rutang hindi na niya dinaraanan. Ikaw pa rin ang mensaheng hindi pa nasusulat. Ang iihay na hindi mabigkas. Ang kayabangang walang nakakaya. Naalala ka niya kapag dumidilim na ang kwarto. Kapag nilalamig na ang katawan. Kapag parang napakalaki ng kama para sa isang tao lamang. At hindi ito dahil may kulang na iba. Kundi dahil ikaw ang kulang. Siguro iniisip mo na lumipas na. Na ito'y isang yugto lang. Na pareho kayong naglakbay sa sariling daan. Pero hindi. Ramdam pa rin niya ang pagkawala mo. At hindi laging alam kung paano ito haharapin. Nawala ka. Umalis ka. Tumigil ka sa pag-reply. Pero nanatili ang pakiramdam. Ang kakaibang bagay na di maipaliwanag. Ang koneksyon na hindi na muling nahanap. Sinubukan niya. Talagang sinubukan. Iba't ibang pangalan. Iba't ibang haplos. Iba't ibang usapan. Pero walang nagtugma. Walang nagkaroon ng iyong gulo. Walang nagkaroon ng iyong hindi matitiis na paraan ng pagkatao. Ikaw pa rin ang kawalan na nararamdaman niya araw-araw. Kahit na siya'y nakangiti. Kahit na parang okay siya. At siguro, baka lang, ganito rin siya para sa'yo. Hindi mo sinabi. Hindi rin siya humingi. Pero sa kaloob-looban alam ninyong dalawa. Dahil kapag may tunay na tumawid sa puso mo, hindi ka na bumabalik sa dating ikaw. At nandyan pa rin siya. Sa bawat palatandaan. Sa bawat piraso. Sa lahat ng pangungulila na hindi na alam kung saan itatabi. Nararamdaman mo rin ba ito? O mas natutunan mong tumahimik kaysa sa kanya? May mga araw na nahuhuli niyang naaalala ang maliliit na bagay. Isang salita mo. Isang tingin. Ang paraan ng iyong pagtulog. Ang paano ka nababahalang sa mga simpleng bagay at sa isang saglit, ngingiti ka ulit. At ito'y masakit. Masakit dahil wala ka na. Pero nanatili ka. At kung ano ka, hindi nawawala. Kahit na nawala ang presensya, nananatili ang epekto. Ikaw ang pinakamagulong kagandahan na naranasan niya. At ang pagkawala na pinakamahirap ipaliwanag. Magaling siyang magpanggap. Ikaw rin. Ngunit sa pagitan ng isang abiso at iba pa, sa pagitan ng isang araw na puno ng gawain at isang umagang walang laman, alam niyong dalawa kung ano ang nananatili pa. Kahit hindi sabihin. Nandyan ka pa rin. Sa isang sulok kung saan hindi niya pinapapasok ang iba. Dahil walang makakaintindi. Dahil wala nang iba kundi ikaw. Sinubukan niyang kalimutan. Ngunit may mga alaala na hindi sumusunod. May mga pangalan na kumakapit. May mga kwento na, kahit walang katapusan, patuloy na nabubuhay sa loob natin. At minsan, kapag lahat ay tahimik, tinatanong niya ang sarili kung naaalala mo rin. Kung bumabalik ka rin sa lugar kung saan nagsimula ang lahat. Kung namimiss mo rin. Kung pinipigilan mo rin ang pagnanais na maghanap.
Ngunit wala kang ginagawa. Dahil mas malakas ang takot. Dahil mabigat ang pride. Dahil ayaw ng kahit sino na sila pa rin ang higit na nakakaramdam. Nandyan ka ba? Binabasa ito ng may masikip na pakiramdam sa dibdib. Iniisip na nagkataon lang. Hindi iyon nagkataon. Alam mong hindi iyon. Kung tinamaan ka nito, magkomento, kailangan ko itong marinig. Naranasan mo na ba ang ganito? Ikwento mo sa komento. Tapusin mo ang pangungusap na ito, ang maalala ng isang taong hindi mo na maaaring makasama ay umaasa pa rin siya na maiintindihan mo. Na mapapansin mo. Na sa isang sandali, mapapagtanto mo kung ano ang nawala sa'yo. At baka mapagtanto mo rin. Ngunit huli na. Huling sasakit. Huling sapat para wala ng pag-asa. Sa ngayon, iniingatan niya. Ramdam niya. Pumapanggap siya. Nagpapatuloy siya. Ngunit gabi-gabi, kapag dumidilim ang silid, lumilitaw ka. At nararamdaman niya ulit lahat. Parang hindi lumipas ang kahit isang araw. Hindi ka niya nakalimutan. Natuto lang siyang manirahan sa kawalan. Ngunit makalimutan. Kahit isang segundo, hindi. May mga gabi na nagigising siya na malakas ang tibok ng puso. Hindi maintindihan kung bakit. Walang malinaw na dahilan. Ngunit alam niya. Sa kaibuturan, alam niya. Pangalan mo yon na patuloy na sumisigaw. Kakulangan ng isang bagay na hindi natapos. Ikaw yon na dumadaan sa puso niya ng walang paalam. Ikaw pa rin ang iniisip niya kapag kasama ang iba. Ang pangalan mo na iniiwasan niyang banggitin. Ang kwentong hindi niya kailanman nagawang ikwento hanggang sa wakas. Dahil masakit. Masakit ang mag-alala. Masakit hindi malaman kung nararamdaman mo rin. Kung naranasan mo rin ang lahat ng iyon ng may parehong tindi. Gusto niyang sabihin sa iyo ang napakaraming bagay. Ngunit hindi na niya alam kung saan magsisimula. O kung sulit pa ba. At kahit paano, nananatili kang isang bagay na hindi nagawa ng iba. Ikaw ang naging pagkakamaling ulitin niya. Ang gulo na pipiliin niya ulit. Ang kalituhang nagkaroon ng kahulugan. Kahit na masakit. Kahit na natapos. Nararamdaman pa rin niya. Hindi araw-araw. Ngunit tuwing pinipikit niya ang kanyang mga mata at tahimik ang mundo. Hindi ka basta-basta. Ikaw ang pangalan na binibigkas niya kahit sa isip lamang. Ang numero na kabisado niya. Ang boses na sapat na upang magpakalma sa kanya. At ngayon, ngayon ikaw ang kawalan. Ikaw ang pag-aalinlangan. Ikaw ang katahimikan kung saan dati ay nandyan ang lahat. At ikaw? Nakalimutan mo na ba? O mas magaling ka lang magtago? Nararamdaman mo rin ba ang sakit kapag dumaan ka sa lugar kung saan kayo pumunta? Nararamdaman mo rin ba ang bigat ng dibdib kapag naririnig ang kantang yon? Huwag kang magsinungaling.
Alam mo na may parte sa iyo na nandyan pa rin. Sa mga naranasan nyo. Sa mga hindi nyo naranasan. Sa mga hindi nyo nagawang harapin. Tinanong niya kung babalik ka, kung tatawagin ka niya. Ngunit hindi siya tumatawag. Dahil natatakot sa sagot. O mas malala, sa katahimikan. At ikaw? Tatawag ka ba? Nakontento ka na ba sa kawalan? O inuulit-ulit mo rin ba ang hindi natapos? Dahil ang sa inyo hindi basta-basta. Hindi konti. Hindi kahit ano lang. Ito'y isang bagay na hindi na pwedeng ulitin. Na hindi na makikita ulit. Ito'y totoo. Kahit na may mga kakulangan. Kahit na may mga hindi pagkakasundo. Pinapangarap ka pa rin niya. Kahit sabihin niyang hindi. Kahit ipakita sa buong mundo na kinalimutan ka na niya. Sa totoo lang, umaasa pa rin siyang mapansin mo. Na sa isang punto, sa gitna ng pang-araw-araw, huminto ka. At maramdaman. At maalala. Alalahanin ang haplos. Ang amoy. Ang paraan ng pagtitig niya sa'yo na parang ikaw lang ang lahat sa mundo. Dahil ganun ka nga. Noong panahong iyon ikaw ang lahat sa kanya. At marahil ikaw pa rin ang lahat. Kahit na sabihin pa niyang hindi. Pwede kang magtanggi ng magtanggi. Pero kung umabot ka sa puntong ito iyon ay dahil masakit pa rin sa'yo. Masakit ang hindi malaman kung may pag-asa pa. Masakit ang iwanan ang napakaraming bagay sa likod. Masakit ang magdala ng kwentong walang wakas. Kasi iyon ang kayo ngayon, isang kwentong di natapos ng maayos. Isang alaala na di nabigyan ng linaw. Isang pagmamahal na di nawala pero nanahimik. At sa kaibuturan, umaasa pa rin siya. Hindi ng isang mensahe. Hindi ng isang pakiusap na magbalikan. Umaasa siya na mapagtanto mo. Mapagtanto mo kung ano yon. Kung ano yon noon. Kung ano pa ang pwedeng maging. At kung mapagtanto mo. Marahil may panahon pa. O siguro wala na. Pero kahit papaano, malalaman mo. Mararamdaman mo. At mauunawaan mo kung bakit, sa kabila ng lahat iniisip ka pa rin niya kapag dumidilim ang kwarto. Gusto ka niyang kamuhian. Gusto niyang sabihin na hindi ka na mahalaga. Gusto niyang burahin ang lahat. Pero may mga bagay na hindi mabubura. May alaala na nagmumula sa buto. May pakiramdam na hindi nawawala sa paglipas ng panahon. At ikaw-ikaw ang pakiramdam na yon. Hindi mahalaga kung gaano karaming beses niyang subukang maglibang. Palagi kang bumabalik. Sa kahit anong amoy. Sa isang bahagi ng usapan. Sa paghinto sa pagitan ng dalawang katahimikan. Alam niya kung saan eksakto siya naroroon noong napagtanto niyang nawawala ka. Naalala mo rin ba yon? Marahil hindi mo naalala ang araw, ang oras, ang damit. Pero naaalala mo ang pakiramdam. Ang kakaibang kirot sa gitna ng dibdib. Ang may mali na walang makapagpaliwanag.
Umalis ka ng dahan-dahan. O masyadong mabilis. Hindi mahalaga. Pareho ang naging epekto. Sa isang iglap, wala na siyang padadalhan ng walang kwentang mensahe. Wala na siyang pagsasabihan na dumating siya sa bahay. Wala na ang sabihin mo kung nakauwi ka na. Wala na ang lahat. Naging kawalan ka ng walang pasabi. Katahimikan ng walang paliwanag. Pagtakas ng walang pagbalik. At siya ay naiwan. Sa bakanteng espasyo. Sa nabaling gawi. Sa pusong tinatangkang maunawaan ang nangyari. Talaga bang sa palagay mo'y lumipas na yon? Lumipas ang panahon. Pero hindi ang nararamdaman. Nagkunwari nga siya. Ginampanan ang papel. Ipinagpatuloy ang buhay. Lumabas kasama ang ibang pangalan, ibang boses, ibang amoy. Pero hindi ikaw. At hindi dahil ikaw ay perpekto. Hindi ka perpekto. Siya rin hindi. Ngunit mayroon kayong hindi maipaliwanag. At ang hindi maipaliwanag, hindi mapapalitan. Pipikit pa rin siya at maririnig ang iyong tinig na nagsasabing mga bagay na nagkakaroon lang ng kahulugan sa tunog mo. Hinahanap pa rin niya ang paraan kung paano mo siya tinitingnan kapag akala mong walang nakakakita. May mga kawalan na nagiging presensya. Ikaw ang naging ganyan. Palaging presensya. Sa lugar kung saan wala nang dapat umiiral. At gaano man niya sinubukang iwan ka sa mga litrato, sa mga lugar, sa mga usapan, ang kanyang puso'y bumabaligtad pa rin sa tuwing naiisip ka. Siya'y umaasa pa rin. Kahit na sinasabi niyang hindi. Kahit na itinatanggi niya sa lahat. Dahil may mga bagay na hindi sinasabi ng bibig. Ngunit nararamdaman ng katawan. Umalis ka na. Ngunit nanatili ka sa kanya. At ngayon natutunan na niyang harapin ang kawalan. Ngunit hindi ang labis na alaala. Nagtatanong siya kung iniisip mo rin siya. Kung sa gitna ng iyong abalang buhay, pumapanaw ka ng ilang segundo at nararamdaman. Nararamdaman ang kawalan na siya lamang ang mapupunan. Hinahanap ang hindi mapakaling kapayapaan na mayroon kayo noon. Nararamdaman ang pangungulila na hindi lang alaala, kundi pisikal na presensya. Natutuwa siyang makita ka. Dahil alam niyang ang mga matay hindi nagsisinungaling. At kung magtatagpo muli ang inyong mga mata, baka mabuwal lahat ng bagay. Ikaw rin ba'y natatakot sa ganito? Hindi niya kailangang bumalik ka. Gusto lang niyang malaman kung may bahagi pa ng sarili mo na nararamdaman pa. Na kumikilala pa. Na tinatawag pa ang pangalan niya sa katahimikan kapag bumabagal ang mundo. Dahil kapag dumidilim ang silid, kapag natutulog na ang lungsod, kapag nawawala na ang huling notifikasyon sa screen, ikaw ang nararamdaman niya. Hindi dahil sa kung ano ang nangyari noon, kundi dahil sa kung ano pa ngayon. Ikaw ang magulong kagandahan na nagbago sa lahat ng bagay. At hindi pa rin niya muling naisaayos. Nanatili ka doon. Sa gitna ng mga tanong na walang sagot.
Sa alinlangan na kunwari wala siya. Sa alaala na hindi niya kayang bitiwan. Alam mo kung paano. Nararamdaman mo rin. Kahit sabihin mong hindi. Kahit maitago mo ng maayos. Dahil may mga bagay na hindi nawawala. Nagbabago lang ng lugar. Ella pa rin ay nabubuhay na may pakiramdam na may kulang. Kulang ang isang kilos. Isang huling usapan. Kulang ang tapang mula sa iyo, mula sa kanya, mula sa inyong dalawa. At ang kulang na yon ay hindi nawawala. Hindi natatanggal sa paglipas ng panahon. Hindi nawawala kahit lumilitaw ang ibang mga pangalan. Dahil ang meron kayo ay buo, kahit na ito'y hindi perpekto. Ito'y magulo pero hindi kailanman walang laman. Ito'y magulo pero hindi kailanman mababaw. Alam mo ito. Nararamdaman mo ito. Kaya't hindi mo kayang pakinggan ang ilang musika. Kaya't iniiwasan mo pa rin ang ilang lugar. Kaya't kapag nag-iisa ka, kapag walang tinitingnan, iniisip mo siya. Hindi dahil sa nakasanayan. Ngunit dahil may isang bagay dyan sa loob ng hindi nawala kailanman. Na hindi naresolba. Na patuloy na pumipintig sa maling paraan sa tamang oras. Siya'y patuloy na sumusulong. Ngumingiti sa tamang lugar. Nagsasalita ng kinakailangan. Ginagawang mukhang nalampasan na. Ngunit sa loob, nararamdaman pa rin niya ang parehong kaba kapag may nagbanggit ng pangalan mo. Nagkukunwari siyang nakalimot. Ngunit itinatangi ang lahat ng detalye. Ang eksaktong tono ng boses mo kapag sinabing tumigil ka pa ng kaunti. Ang paraan kung paano ka parang wala sa sarili, ngunit kasalukuyang naroroon. Ang paraan kung paano mo siya pinaparamdam na nakikita kahit walang masyadong sinasabi. At walang sinuman ang gumawa nito muli. Walang sinuman ang nakakaalam. Walang sinuman ang nakagawa nito. Dahil may isang bagay sa iyo na hindi pa niya nauunawaan. At marahil hindi na niya nais intindihin. Gusto lamang niyang maibalik. Kahit sa isang sandali lamang. Namimiss mo rin ba ito? Ang kung ano kayo kapag walang ibang tao sa paligid. Kapag walang kailangang patunayan. Kapag ang mundo ay kayo lamang dalawa at wala nang iba pang mahalaga. Patuloy niyang binabalikan ang mga sandaling iyon. Sa kalagitnaan ng gabi. Bago matulog. Pagkatapos ng isang mabigat na araw. O sa kahit anong linggo. Kapag ang lahat ay tila tahimik at ang isip ay nagsisimulang sumigaw. Ikaw ay dumarating. Dahan-dahan. Invasive. Naroroon. Na parang hindi ka umalis kailanman. At nararamdaman niya muli ang lahat.
Na parang hindi lumipas ang panahon. Ikaw pa rin ang bagay na hindi niya natutunang kalimutan. Hindi dahil sa kahinaan. Ngunit dahil ito'y totoo. Alam niyang kung makikita ka niya ngayon. Sa gitna ng kalye, sa kahit anong pagkakataon, aandar pa rin ang puso ng pareho. Titigil. Masasaktan. Dahil may kahulugan ka pa rin. Naghuhulog ka pa rin ng espasyo. Kahit malayo. Kahit tahimik. Kahit alaala na lang. Naririnig pa rin niya ang iyong boses sa kanyang isip. Sa mga payong walang ibang may alam. Sa mga birong kayo lang ang makakaintindi. Sa paraan na alam mo eksakto kung ano ang sasabihin o kailan hindi magsalita. Ikaw ay karanasan. Kahit noong wala ka. At ngayon, ikaw ay kawalan na mabigat. Kawalan na nagtutulak sa mga araw pahilahod, ngunit humahawak sa puso sa parehong lugar. Kung ito ay nakagalaw sa'yo, mag-iwan ka ng like, magkomento kung ano ang pinakamasakit basahin, at i-share ito sa isang taong kailangang maramdaman ito. Mag-subscribe ka upang hindi mo makaligtaan ang susunod.